Balitang Pulis Gapo!
Good morning mga ka-okay! Isang mapagpalang umaga, lungsod ng Olongapo.
Ayan, salubungin natin ang umagang ito ng isang mainit na pagbati muli. Isang magandang magandang umaga po sa ating lahat and welcome po sa ating programa para ipabot ang ating, sa ating mga kababayang Olongapeño ang mga balita. Sa pamamagitan niya ng ating mga programang pinalakas natin online.
Hatid sa inyo ng Subic Broadcasting Corporation at ng ninety-seven point five D W O K F M, ito ang Radyo Ko. Ang kapartner natin sa paghahatid ng mga mahalagang kaganapan at impormasyon dito sa loob ng ating lungsod.
Ayan, ako po si Police Staff Sergeant Maria Victoria Mamasig, ang P I S P N C O ng Olongapo City Police Office.
At ako naman po si Police Master Sergeant Rosalyn V. Ferrer, ang Public Information Section P N C O ng Olongapo City Police Office. At ito ang Balitang Pulis Gapo.
Balitang Pulis Gapo. Yan, mainit-init no, partner. Today is October thirty, twenty twenty-five. Araw po ng Huwebes at nalalapit na po ang Undas. Yan. Kami po ang inyong makakasama ngayong umaga para maibigay, magbigay ng mga komprehensibong detalye patungkol sa mga programs and activities sa ilalim ng P N P Focus Agenda na isinasagawa ng inyong kapulisan dito sa Olongapo City. At sa pagsasakatuparan ng mga hakbang at gampanin na tutugon para sa ating mga kababayang Olongapeño. Kami po ang inyong Pulis Gapo, may serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman sa ilalim ng bagong P N P para sa bagong Pilipinas.
At partner, isa sa P N P Focus Agenda ang community support sa pamumuno ng aming Acting Chief P N P Police Lieutenant General Jose Melencio Corpus Jun- Nartatez Junior tungo sa magandang ugnayan sa ating komunidad. Kasama siyempre ang Police Regional Office three sa pamumuno ng aming Regional Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Junior At siyempre ng Olongapo City Police Office, aktibong pamumuno ni Police Colonel Richie R. Claraval.
Siyempre, ka- kaakibat po ang ating mga partner agency, mga stakeholders at media partners upang maabot ang ating mga kababayan.
At sa ating pagpapatuloy mga ka-okay, ang datos ng ating weekly accomplishment report mula October twenty hanggang October twenty-six, twenty twenty-five ng ating previous week. Sa kabuuan ay merong fifteen total arrested ang Olongapo City Police Office sa pangunguna yan syempre ng aming mahal na City Director Police Colonel Claraval mula sa Manhunt and Anti-Illegal Drug Operations.
At sa campaign against illegal drugs, ang Olongapo City Police Office ay nakapagtala ng labing dalawang drug personalities arrested mula sa matagumpay na isinagawang siyam na anti-illegal drug operations, kung saan nakapagkumpiska tayo ng shabu at marijuana na may kabuuang standard drug price na one hundred sixty-seven thousand five hundred thirty-four pesos and forty centavos.
Kaugnay dito, dalawang magkahiwalay na matagumpay na operasyon laban sa iligal na droga ang isinagawa ng Police Station three ng Olongapo City Police Office bilang bahagi ng pinaigting na kampanya ng pulisya laban sa ipinagbabawal na gamot sa lungsod. Unang isinagawa, madaling araw ng October twenty-four, twenty twenty-five ang buy-bust operation sa Bacon Street, Barangay Istapinac, Olongapo City na nagresulta sa pagkakaaresto ng dalawang station-level individual drug personality na kinilalang sina alias Buknoy at alias Bentong. Nakumpiska mula sa mga sospek ang apat na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng shabu na may kabuuang timbang na zero point two three two grams at tinatayang standard drug price na one thousand five hundred seventy-seven pesos and sixty centavos. Gayon din ang isang two hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money. Samantala, madaling araw ng October twenty-six, twenty twenty-five ay isa namang matagumpay na buy-bust operation ang isinagawa ng Police Station three sa Gordon Avenue, Barangay New Kalalake, Olongapo City, kung saan naaresto ang isang lalaking sospek na kinilalang si alias Makmak, residente ng nasabing barangay. Nakumpiska mula sa kanya ang tatlong plastic sachet na naglalaman ng shabu na may kabuuang timbang na zero four zero point four seven seven grams at may standard drug price na three thousand two hundred forty-three pesos and sixty centavos at isang two hundred peso bill na ginamit bilang mark money. Ang lahat ng mga naarestong sospek at mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa Police Station three Olongapo City Police Office para, pa, sa, para sa kaulok, kaukulang dokumento at tamang disposisyon. Ang mga kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two ay inihahanda para isampa sa korte.
At bukod nga dyan, partner, ay matagumpay din na nagsagawa ng buy-bust operation ng mga tauhan ng Police Station one ng Olongapo City Police Office bandang alas nuwebe bente ng gabi noong October twenty-one, twenty twenty-five sa Afable Street, Barangay East Bajac-Bajac, Olongapo City. At ang nasabing operasyon ay nagresulta sa pagkakaaresto ng street-level individual na kabilang sa listahan ng mga drug personality ng istasyon. Nakumpiska mula sa suspect ang pitong piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng shabu na may kabuuang timbang na seven point nine nine grams at may tinatayang standard drug price na fifty-four thousand three hundred thirty-two pesos. At narecover din ang ginamit na buy-bust money sa operasyon. Ang naarestong suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Police Station one Custodial Facility at sasampahan ng mga kasong paglabag sa Section five and eleven Article, Article two ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Samantala, para naman sa ating accomplishment on wanted person. Tatlong wanted person naman ang matagumpay na naaresto ng Olongapo City Police Office mula sa magkakahiwalay na ikinasang manhunt operation sa buong lungsod ng Olongapo.
Matagumpay na naaresto ng tracker team ng Police Station three ang isang wanted person noong October twenty-two, twenty twenty-five sa kabha- kahabaan ng Magsaysay Drive, Barangay East Tapinac, Olongapo City. At ang akusado na kinilalang si alias Win, residente ng Barangay Santa Rita, Olongapo City, ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest. At ang nasabing warrant ay kaugnay ng paglabag sa Section twelve, Article two ng Republic Act nine one six five na inilabas ng presiding judge ng Regional Trial Court, third Judicial Region Branch ninety-three ng Balanga City, Bataan noong August eleven, twenty twenty-five, na may nirekomendang piyansang five thousand pesos para sa pansamantalang kalayaan. At ang naarestong suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Police Station three at ihaharap sa kaukulang hukuman para sa karapat- karampatang disposisyon.
Noong October twenty, twenty twenty-five, habang ala, bandang alas sais ng gabi, matagumpay na nagsagawa ng manhunt operation ng mga tauhan ng Police Station two laban sa individual na may nakabimbing warrant of arrest sa lungsod. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakaaresto ng isang wanted person na kinilala, kinilalang si alias Pipoy, nasa hustong gulang residente ng Barangay New Banicain, Olongapo City. Ang pag-aresto ay naisagawa sa bisa ng warrant of arrest para sa paglabag ng Section five I ng Republic Act nine two six two o ang Vi- Anti-Violence Against Women and Their Children's Act of two thousand four na may inire- inirerekomendang piyansa na seventy-two thousand pesos para sa pagsamantalang kalayaan. Ang nasabing warrant ay inilabas noong October thirteen, twenty twenty-five sa kagalang-galang na presiding judge uh, ng Regional Trial Court, third Judicial Region, Branch seventy-three, Olongapo City. Ang naarestong sospek ay, nasa, ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Police Station two para sa kaukulang documentation at ihaharap ito sa korte na naglabas ng warrant para sa tamang disposisyon. At sa karagdagang balita, ang isang estudyante na ang naaresto ng isa uh, ng tauhan ng Police Station three matapos ang insidente ng tangkang pananaksak at pagbabanta sa loob ng Columban College Incorporation na matatagpuan sa East First Street, Barangay New Asinan, Olongapo City, bandang alas dose kuwarenta ng tanghali noong October twenty-four, twenty twenty-five. Batay sa investigasyon, habang nasa loob ng paaralan, ang sospek ay lumapit sa biktima at biglaang naglabas ng patalim at na humigit kumulang labing dalawang pulgada ang haba at itinutok ito sa biktima ng walang anumang dahilan. Dahil sa takot, tumakbo ang biktima at humingi ng saklolo sa isang security guard ng paaralan. Subalit nang lapitan ng gwardiya ang sospek upang awatin at pakiusapang isuko ang kanyang dalang patalim, naging agresibo ito at biglaang tinutukan ng kutsilyo ang gwardiya.
Dahil dahilan upang ito ay matumba. Agad namang rumesponde ang mga tauhan ng Police Station three matapos matanggap ang ulat at nadakip ang sospek sa pinangyarihang insidente. Ang naarestong estudyante ay nahaharap sa kasong attempted homicide at grave threat at kasalukuyang nasa kustodiya ng Police Station three para sa karampatang disposisyon.
At yan po ang ilan sa mga operational accomplishment at balita sa ilalim ng pinaigting na P N P Focus Agenda sa pakikipagtulungan ng ating mga barangay at sa pamahalaang lungsod ng Olongapo sa pamumuno siyempre ni Honorable Mayor Roland C. Paulino Junior at pati na rin ang tulong mula sa ating mga B I N or Barangay Information Network. Manatili po kayo nakatutok dito lamang sa ninety-seven point five D W O K F M. Ito ang radyo ko at kami po ay magbabalik sa ilan lamang paalala.
Balitang Pulis Gapo!
At welcome po muli dito lamang sa Balitang Pulis Gapo dito sa D W O K ninety-seven point five. Ito ang radyo ko. At para naman sa ating information operations at community engagements. Pinapaabot ng aming City Director Police Colonel Claraval ang taos-puso nitong pasasalamat sa lahat ng ating mga partner agencies, barangay at pati na rin sa ating mga kababayan sa karatig lugar dahil sa tulong at suporta na natatanggap ng Olongapo City Police Office sa ilalim ng kanyang pamumuno.
Yan, at narito ang ilang aktibidad ng Olongapo City Police Office sa buong linggo.
Unang Halloween Safety Ride ng Olongapo City Police Office matagumpay na naisagawa. Sa pangunguna siyempre ni City Director Police Colonel Richie R. Claraval ay matagumpay na naisagawa ng Olongapo City Police Office ang kauna-unahang Halloween Safety Ride nitong October twenty-nine, twenty twenty-five mula alas kwatro ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. At ang nasabing aktibidad ay unang beses na inorgasa, inorganisa ng Olongapo City Police Office bilang bahagi ng kanilang adbokasiya na itaguyod ang kaligtasan sa kalsada, responsableng pagmamaneho at masiglang ugnayan sa riding community. At mahigit limampung riders mula sa iba't ibang motorcycle groups ang lumahok suot ang kanilang malikhain, nakakaaliw at nakakatakot na Halloween costumes. Sa pagtatapos ng programa, tatlong riders ang ginawaran ng parangal bilang may pinakamaganda at pinakanakakatakot na costume. At ipinahayag naman ni Police Colonel Claraval ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng riders, mga hurado at mga ahensyang sumuporta sa naturang aktibidad. At ayon sa kanya, ang unang Halloween Safety Ride ay patunay ng malasakit ng kapulisan sa komunidad at isang halimbawa kung paano maaaring maging makabuluhan at masaya ang mga programa ng pulisya sa pagpapalaganap ng disiplina, kaligtasan at pagkakaisa.
Ayan. Kagabi nga yan, nangyari yan kagabi, no? No, partner? So parang hulas pa tayo ngayon. <laughs> Yung isinagawang uh, Halloween safety ride ng Olongapo City Police Office. Ayan, yung ating mga ka-ghost rider kahapon. Actually, partner, sa fifty na yan, mahigit hindi lang naman tatlo talaga ang nakakatakot. Kung meron nga lang, lahat nabigyan na.
Yes, kung meron lang tayong pondo.
Kasi talagang nag-effort, oo.
Lahat sila, partner, mananalo.
At meron tayong mga ka-join force dyan na mga nag-join sa yung mga organa- uh, organized group na nag-join, kasama na dyan ng mga C I S S G.
Yes, partner, pasalamatan natin yung mga talagang sumuporta dyan.
Yes.
Kahit hindi siya weekend, hindi siya holiday ginanap, pero talagang nakiisa sila. Partner, syempre, nanguna dyan ang Una Magilus Eagles Club.
Yes. Yan. Maraming salamat po sa The Originals Women's Riders Club, yung ating mga witch kagabi.
Yung mga nakaboots yan, partner.
Yes, yung mga <laughs>
Syempre, salamatan din natin ang Boss Bomba.
Yan, maraming salamat po. At syempre yung ating mga Predator Philippines Rider Club.
Ayan, siya yung nanalo. Siya yung first prize natin kagabi na talagang effort naman po kasi talaga.
Oo. Hindi ako, kahit ako natakot sa kanya, laki niya eh. <laughs>
<laughs> Salamat din po sa aming advocacy support group na hindi lang nakasuporta, syempre sa pangkaligtasan, usaping pangkaligtasan, pati sa programa ng Olongapo City Police Office, nandyan ang P A R D S F I I ng Olongapo City Chapter.
Yes. Oo. Yan, ah, nasabi ko na kanina ma'am, yung Community Information Service Support Group, yung ating uh, C I S S G.
At nandyan din, partner, salamat din po sa Gapo Solid Riders Club.
Yan. At syempre yung ating mga criminology riders, no? Mm. Since sila ay uh, may kagustuhan at may layunin na makapagpulis, maraming salamat sa advance ninyong pagtulong, no, sa pagpuksa uh, sa kriminalidad dito sa lungsod ng Olongapo.
At partner, may representative din ng D R R M O. Maraming salamat po.
Yan, maraming salamat. At saka yung ating mga personnel na nakijoin sa, yung other agency na nag-join kagabi, like yung ating mga B J M P personnel ng Olongapo City Jail. Yan, maraming maraming salamat po. Nag-effort din naman talaga silang nag-ride.
At syempre, ang dalawang barangay na talagang sumuporta dyan, partner, ay galing sa Police Station two.
Yes, of course. Yung buli, ah, yung, kung ako lang eh, bibigyan ko na lang din. <laughs>
Yes, Barangay Banicain and Barangay New, New Kababae.
Banikain and Barangay New Kababae.
Actually, maganda yung pasok sa top five po yung costume nila.
Yan.
Talagang hindi lang umabot yung ating papremyo.
Oo.
Pero muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Yes. Pero sana yearly, no ma'am, na meron na talagang ganito para makapagsaya naman yung ating mga kapulisan at kababayan na magkaroon ng joint or collaboration program and activities tuwing undas.
Yes, partner. At salamat po sa aming city director kasi talaga pong siya ang nakaisip na gawin niyang programa niya.
No? Yes, o siya.
First time po.
At isa rin siya, isa rin siya sa nag-ride kahapon, di nga lang namin siya kilala.
Yes, naka-costume po siya. Hindi po alam na siya na po yung city director <laughs> namin.
<laughs> Hindi po namin siya nakilala, so hindi namin alam kung na-okray na namin siya.
Yes, partner, thank you din sa mga officers natin na hindi talaga naging K J.
<laughs>
Talaga pong gumanap din sila.
Yes, oo. Yes, at marami ring mga kapulisan natin ang nag-join at nag-participate. Per station talagang meron din po talaga nag-effort. At isa na nga dyan yung isang winner natin, no?
Yes, costume natin ng M P U.
Ang ganda din.
Ah, T M R U, T M R U.
Ta- yes, T M R U. Tapos yung winner natin na top three is from Police Station six. Ganap na ganap kasi yun, partner.
Yes, Station one and Station six. And then yung first runner-up natin is yung sa, uh, Advocacy Support Group, di ba?
Sa advocacy support group natin.
Ang saya. Sana next Undas twenty twenty-six meron ulit, no? Sana suportahan ulit, no?
Yes, partner, muli po, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Yes. Yan, dumako naman po tayo sa kahandaan natin sa mga kalamidad ngayong uh, darating na undas o darating pa na panahon, no po? Upang mapanatili natin ang pagiging handa sa anumang sakuna, nagsagawa ang Olongapo City Police Office sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel Richie R. Clarabal, City Director ng Olongapo City Police Office, ng earthquake drill noong October twenty-eight, twenty twenty-five, nine A M yan ng umaga, na may layuning tiyakin ang mabilis at maayos na pagtugon ng mga kapulisan sa oras ng mga lindol at iba, uh, at iba pang mga kalamidad. Ang aktibidad ay nasaksihan ng, uh, sinaksihan ng Barangay Barreto Fire and Rescue Team na nagbigay rin ng obserbasyon at uh, recommendation para sa pagpapabuti ng mga hakbang sa kaligtasan. Kasabay nito ay isinagawa rin ang inspeksyon ng mga go bags ng bawat tauhan bilang bahagi na patuloy ng paghahanda sa mga hindi inaasahang pangyayari, partner.
At bilang bahagi naman ng patuloy na kampanya sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan, matagumpay na nakapagtala ang Police Station four ng kabuuang one hundred violators ng mga ordinansa at batas trapiko sa loob lamang ng isang linggong pinaigting na operasyon mula October twenty to twenty to twenty-six sa kanilang nasasakupan. At kabilang nga sa mga naitalang paglabag ay ang twelve para sa paninigarilyo sa pampublikong lugar, thirty-eight para sa paglalakad o pamamalagi sa pampublikong lugar ng nakahubad or half-naked, twenty-seven para sa curfew violations ng mga menor de edad, at tatlo para sa paggamit ng vape sa pampublikong lugar.
Mm-hmm.
At kasabay nito, pinaigting din ng Police Station four ang mahigpit na pagpapatupad ng batas trapiko kung saan dalawang motorista ang nasampulan dahil sa pagmamaneho ng walang lisensya o may expired na lisensya at fifteen na motorista naman ang nahuling walang suot na helmet habang nagmamaneho.
Partner, hindi ko alam paano siya sasabayan, no? Pagdating sa akin, barubal yung salita. Pagdating sa kanya, ang sweet-sweet, no? <laughs> Okay, dumako naman po tayo sa mga tauhan ng Police Station two sa pangunguna po ni Police Captain Norbert Jimenez, ang officer in charge ng Police Station two, na aktibong lumahok sa ginanap na second semester Barangay Assembly Day para sa calendar year twenty twenty-five. Na idinaos yan noong alas singko ng hapon ng October twenty-five, twenty twenty-five sa Ilalim, New Ilalim Covered Court po. Ang naturang aktibidad ay may temang Araw ng Pakikibahagi, Solusyon at Aksyon, ating tiyakin ngayong Barangay Assembly. Ay pinangungunahan din po ni uh, Honorable John Christopher Culanag, ang punong barangay ng Barangay New Ilalim.
Layunin ng pagpupulong na ito ay mapalakas ang transparency sa pamahalaan, hikayatin ang pakikilahok ng mamamayan at matugunan ang mga lokal na issue sa pamamagitan ng bukas na talakayan at sama-samang aksyon. Ang aktibong pakikilahok ng Police Station two ay patunay ng patuloy na pangako ng Philippine National Police sa pagpapaigting ng ugnayan sa komunidad at pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa pamamagitan ng malapit na pakikipagtulungan sa mga opisyal ng barangay at mga residente.
At manatili po kayo nakatutok dito lamang sa ninety-seven point five D W O K F M, ito ang radyo ko. At kami po ay magbabalik pagkatapos lamang ng ilang paalala.
Balitang Pulis Gapo!
At welcome po muli sa Balitang Pulis Gapo. Kahandaan ng Olongapo City Police Office para sa pagdiriwang ng Undas twenty twenty-five. At bilang paghahanda nga sa nalalapit na Undas twenty twenty-five ay nakahanda na ang Olongapo City Police Office sa pangunguna ni Police Colonel Richie R. Claraval sa pagpapatupad ng Security and Public Safety Plan upang matiyak ang maayos, ligtas at mapayapang paggunita ng Araw ng Mga Patay sa lungsod. At kabilang nga sa mga pangunahing hakbang na ipinapatupad ng O C B O ang pagpapakalat ng sapat na bilang ng mga uniform personnel sa mga sementeryo, simbahan, terminal at iba pang matataong lugar or places of convergence upang masiguro ang kaayusan at agarang pagtugon sa anumang insidente. Magtatalaga rin ng mga police assistant desk sa mga pangunahing sementeryo upang tulungan ang mga mamamayan at magsilbing information action center para sa anumang reklamo o pangangailangan ng publiko. At kasabay nga nito, inatasan din ni Police Colonel Claraval ang lahat ng station commanders na magpatupad ng kanilang contingency and deployment plans, kabilang ang intensified police visibility, mobile and foot patrols at strict implementation ng traffic management plan sa mga lansangan pagpunta at paglabas sa mga sementeryo upang maiwasan ang pagsisikip ng daloy ng trapiko.
Sa pagpapatuloy, dumako naman tayo sa pamimigay ng safety tips para sa ating mga ka-okay na talaga namang kapaki-pakinabang. Pero bago yan, partner, ay nais din nating magbigay ng kaalaman patungkol sa terorismo. Nais po naming ipabatid sa lahat na ang pagsuporta sa mga ter- grupong terorista ay labag sa batas sa ilalim ng Republic Act Number eleven forty-seven nine or one one four seven nine, Anti-Terrorism Act of twenty twenty. Partikular na sa Section twelve ang pagbibigay ng material na suporta sa mga terorista at Section thirteen, panghihikayat at pagsapi sa organisasyong terorista. Ang lahat ay hinihikayat na makipagtulungan sa P N P at sa Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng tamang pag-uulat ng mga kahina-hinalang aktibidad. Maaari rin po tayong tumawag sa nine one one o sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya.
At partner, dahil nalalapit na nga ang Undas twenty twenty-five, narito ang ilang paalala ng inyong pulis Gapo. Una, syempre sa pag-alis ng bahay. Planuhing maigi ang pagdalaw sa sementeryo.
Ikandado ang mga pinto at bintana bago umalis ng bahay. Tiyakin na walang naiwan na nakasinding kandila, kagamitang elektrikal na nakasaksak, bukas na gas stove at gripo.
At iligpit po natin yung ano mga mahahalagang bagay sa labas ng ating bahay. Itagubilin sa mga pinagkakatiwalaang kapitbahay ang inyong bahay. Iwasang mag-iwan ng notes sa labas ng bahay na nagsasabing walang tao. Yan, partner. Natawa ako doon.
Kasi baka mamaya, partner, may ine-expect silang rider.
<laughs> Huwag natin <laughs> Huwag nating ibilin ang ating bahay sa kapitbahay.
Nag-iwan ng note.
Na, da joke lang. Uh, yung ating uh, gamit at yung ating uh, pamamahay ay pwede naman po natin talagang ipagkatiwala yan sa pinagkakatiwalaan nating kapitbahay. Yan.
Yes, partner, para naman sa loob ng sementeryo.
Yes.
Magdala ng panangga sa init at ulan. Madalas nga, partner, alam ko noong nakaraang taon ay ang sobrang init ng panahon pero biglang umulan ang lakas.
Mm-mm. Oo.
Kaya po magdala po kayo ng payong.
Payong at syempre electric fan. Yan. Tiyakin na ang kandila na nakasindi ay hindi makakalikha ng anumang sunog o sakuna.
Yan, wag po nating iiwanan yung mga sinindihang kandila, yung aalis tayo na nakasindi pa.
Oo. Hindi, mas meron na ngayon, ma'am. Yung, meron na ngayon yung binebenta na ano, di battery na lang.
O, dapat nga sana, partner, ganun.
Oh, di ba? Kasi lightning lang naman, mas maganda na yon at safe naman po tayo. Yan. Magdala po tayo ng mga sapat na pagkain at tubig na inumin.
Ayan, mahirap pong ma-dehydrate, sobrang init po, lalo na po po magsasama tayo ng mga bata, huwag pong kakalimutan ang tubig.
Yes. Mm-mm. Tiyakin din yung mga at, uh, yung ating mga kasamang bata ay merong pagkakakilanlan. Hindi po natin maiwasan na isama natin yung ating uh, maliliit na anak. So sana po iwa, uh, lagyan po natin sila or iwanan po natin sila ng I D or tag ng uh, numero ninyo at yung pangalan mismo ninyo at saka nung bata.
Yes, partner, kasi madalas yung mga bata iikot yan.
Oo.
Alam mo ginagawa, nagbibilog-bilog ng mga kandila hanggang makaiwan ng malalaking kandila.
<laughs> Yung mga natunaw na.
Kaya baka mawala po sila sa paningin natin. At least po, may pagkakakilanlan.
Mm-mm.
Tsaka ano naman po, meron po tayong mga hubs dyan, mga assistance desk.
Yes. O yun. Isa pa yun. Alamin po natin yung lugar ng first aid station o P N P assistance. Actually, hindi lang P N P. Meron din tayo mga fire, D R M O na nakapaligid dyan. Alamin po natin kung saan ito para at least hindi pa man po kayo nakakarating sa inyong pupuntahan, alam nyo na kung saan kayo pwedeng maging ligtas.
Yes, partner. At para hindi po kayo maabala sa pagpasok, bawal po ang pagdala ng matatalim o nakamamatay na gamit, gamit pang sugal, speaker at alak.
Mm-mm.
Diyan, partner, hindi lang porket itak lang or kutsilyo, pero kahit yung mga alam ko, mga nail cutter, gunting.
Gunting, nail cutter, yes. Kahit yung mga keychain po natin, hindi po talaga siya allowed. So, sana po para hindi na rin po tayo dumaan doon sa uh, yung booth na pag-iiwanan, oo, sa inspection.
Ah, hindi, opo, tsaka hindi mahirapan sa entrance kasi sa entrance ma-inspection na nagtatagal po tayo dyan.
Yes, diyan tayo nagtatagal, oo.
Para po hindi na po kayo maabala, ay wag na po tayo magdadala.
Mm-mm.
Kasi minsan yung iba maglilinis pa. Hindi na po pwede.
Ay, yun, eh, yan po yung gagawin natin. Ayun po yung sasabihin ko <laughs> next gagawin. <laughs> Ang next ko pong sasabihin, since, pina, uh, since po isa sa Tips po natin ay magdala ng uh, kaukulang pagkain lamang o yung sapat para sa inyo. Sana naman po bago kayo umalis din ng uh, sementeryo, wag po natin kalimutang maglinis sa ating mga kalat. Yan. Diba?
Yes, partner, napakahalaga niyan.
Oo, kasi kapag yan, naipon yung dumi, didiretso sa dagat, lalo na po dito sa ating uh, sementeryo mula Kalaklan, no? Yan. At partner, dahil marami tayong fire incident na, na natala ngayong week na to, narito ang ating ilang mga paalala. Yan, wag na wag po tayong mag-iwan ng nakasinding kalan o anumang pinaglulutuan sa ating uh, pamamahay. Patayin po agad natin kung sakali pong mag-aapoy, uh, humanap po agad tayo ng pampatay dito para hindi po masunog yung ating pamamahay. Siguraduhin din po nating maayos yung mga kable ng ating kuryente. Lagi po dapat tayo mag-inspect doon sa mga octopus wire. Patayin po natin yung mga kandila bago matulog o umalis ng bahay. May mga kababayan pa rin kasi talaga tayo naglalagay ng kandila pa rin eh.
Yes, partner, lalo na yung mga walang, walang kuryente pa.
Scented. At saka hindi yung mga scented candle ngayon. Mga nauuso yan. Hindi natin alam na gagano na pala ng mga uh, kortina. Nahagingan na pala ng kortina. Yan. Iwasan po natin mag-imbak ng gasolina, alcohol, thinner at iba pang mada- madaling magliyab sa bahay. Yung mga combustible material, tapos yung gaas. Yan. Bawal po yan. Iwasan po natin, no? Kung
At partner, kung kinakailangan naman talaga mag-imbak, ilagay ito sa malamig at maaliwalas na lugar na hindi naaabot ng mga bata.
Yes.
Huwag din nating hayaang maglaro ng posporo o lighter ang mga bata. Itago ang mga ito sa lugar na hindi syempre nila maaabot. At maghanda ng simpleng fire safety equipment tulad ng timba ng tubig, buhangin o fire extinguisher.
Agad naman din po tayong tumawag sa nine one one o pinakamalapit na istasyon ng bombero at kapulisan kung may maamoy o maamoy na nasusunog o napansing may usok na. Siyempre, stay prepared. Stay safe mga ka-O K. Ang mga pag-, ang pagiging handa at maagap sa panahon ng sakuna ay mahalaga upang mapanatili ang kaligtasan ng ating mga pamilya.
At anumang emergency, laging tandaan ang tatlong numero, dial nine one one. At yan po ang ating mga safety tips for today. Naway meron tayong napulot na aral at mag-iingat po tayong lagi mga ka-okay.
Yan. Para naman po maging updated tayo sa iba't ibang activities and accomplishment ng Pulis Gapo, ay pakipollow po natin and like ang aming Facebook account, uh, Olongapo City Police. Please follow also our Facebook page at PulisGapoDisiplinado. Also, we do have our YouTube channel at Olongapo City Police Office.
At nais din po namin i-promote ang programang Sumbong Nyo Aksyon Agad Lunes hanggang Biyernes alas dose trenta hanggang alauna trenta ng tanghali. Gayon din ang Police News Network Facebook page. At syempre pakilike din kung saan po tayo nakikinig ngayon ang ninety-seven point five D W O K News F M.
Yan. Muli po, um, congratulations po sa ating uh, naganap na Ghost Rider kahapon. Yan. Sana maulit po yan ulit, no, ma'am? Tapos ikaw ulit yung mag-host. <laughs>
Parang alam ko ikaw yung nag-host doon, partner.
Hindi tag-isa tayo.
Ginalingan mo masyado. Ganap na ganap ka doon. At maraming maraming salamat sa inyo ni J C.
<laughs> Yes, ma'am. At yan po ang hatid naming mga mahahalagang impormasyon mula sa Olongapo City Police Office. Maraming maraming salamat po sa oras ng inyong pakikinig sa ating programa ngayong umaga. Lagi po nating tandaan ang usaping kaligtasan ay usapin ng bawat mamamayan. Ako po ang inyong Pulis Gapo, Police Staff Sergeant Maria Victoria Mamasig.
Grabe, ang bilis ng oras. Tapos na tayo agad. Kaya naman muli ang pamunuan ng Olongapo City Police Office sa ngalan ng aming City Director Police Colonel Richard R. Clavar. Kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa pamunuan ng Subic Broadcasting Corporation at sa himpilan ng ninety-seven point five D W O K F M. At sa aming station manager, Ma'am Amela Jane Gordon. Kasama sina D J Claire at D J Miko. Ayan, ang magaganda namin kasama ngayong umaga.
Yes.
At syempre kay Sir Andrew. Thank you for giving us a valuable opportunity to amplify our Police Gapo accomplishment reports and activity. At syempre sa ating mga tagapakinig dyan na walang sawang sumusuporta sa amin upang maitaguyod ang aming mga layuning protektahan at pagsilbihan ng ating mga kababayan dito sa aming pinakamamahal na lungsod, dito po sa lungsod ng Olongapo. At ako pong muli, Police Master Sergeant Rosalind V. Ferrer, at magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo upang makinig ng ating programa tuwing Huwebes ng umaga dito lamang sa Balitang Pulis Gapo!
Balitang Pulis.